So yo, what's up mga brad, update video for today. So yan, update ko lang to mga nag-order nito at ipapasyal ko yung mga viewers ko sa pamagitan ng video. Una po nating i-update yung nag-order nito, Mister Randy Magada ng Sipalay Negros. So ayan na po ang dalawang S R X Clone fifteen mo sir. So ayan, nakapintura na. Pero hindi pa kami nakabili sa mga gamit niyan. At ito naman, isang D I Y Ampli cabinet, fully cover po to. Bali, ang kasama po itong order ni Mister Customer, apat na M C B fifteen at dalawang mid-high bullet, bali four by two. So shout out po sa iyo Mister Customer ng San Fernando, Mister Bernaldo Iboy ng San Fernando. So ayan na po ang D I Y Ampli cabinet mo sir. Yung four by two ninyo, so ayan po ang apat na sub at ito po ang dalawang mid. So ayan, ready for install na po to. Baka bukas uh, magbili na po kami ng mga speaker at driver unit nito para ma-install na po to. So ayan, binabalot po namin ang inyong sub dahil napakaalikabok po dito. Bali itong order ni Mister Bernaldo Iboy mga brad, bali four by two, apat na sub at dalawang bullet, kasama din itong D I Y Ampli cabinet fully cover. So shout out. Actually mga brad, dalawa po ang nag-order niyan. Nagkakataon lang po to na magkapareho po ang kulay na gusto nila. At ito naman, punta po tayo dito sa Halimaw. So ayan, Halimaw eighteen, anim na box. Yung anim na Halimaw box eighteen mga brad ay bali tatlo po ang bali tatlo po ang nag-order niyan. Bali tagdalawang box bawat customer. So dito po tayo magsimula. Yung dalawa ay para po kay Mister Louie Bernadas ng Naval Biliran. Ready for shipment na po to. Nakakuha na po kami ng bill of lading niyan. At ito namang sa kaliwa, yan po ay para sa aming customer na taga Lapu-Lapu. Hindi ko natandaan kung sino pong pangalan mo sir. Wala po dito sa aking listahan. Itong dalawang box na yan mga brad, yung nasa gilid, ayan po ay para kay Mister Maclean Noel ng Barili, South Cebu. Bali may kasama po tong order ni Mister Maclean Noel ng Barili. Itong isang D I Y Ampli cabinet fully cover. Kaya hindi pa po ito napinturahan mga brad dahil dagdag order na po ito ni Mister Customer. So yan, dalawang power amp at isang drawer. So yan po ang drawer. So yan. At sa iyo naman Ma'am Francisca ng San Fernando, South Cebu. So ito po ang ampli cabinet ninyo. At ito po ang two by two ninyo. So yan. Ah, kakamasilya lang po yung sub. At yung mid-high full range, ayan, naka-primer na. Sinimulan na po sa pag-primer. At meron pa po tayo ditong ready for pick up. Ayan po ay para sa aming customer na taga Lapu-Lapu City ng Cebu. So ayan, nagchat po sa akin si Mister Customer kagabi na nandun pa po daw sila sa Bohol. So pagbalik na po nila sa Cebu, tsaka pa nila po to pipick upin. Itong box na to ay nagkakataon lang po to na magkapareho po ang kulay na gusto nila. Pero magkaiba po ang nag-order niyan. Iba po ang sa itaas, iba po ang sa baba. Itong sa baba, ayan po ay para kay Mister Albiso Bisel ng Toledo. At ito namang sa itaas, ayan po ay para kay Mister Customer ng Talibon, Bohol. So shout out, ready for shipment na po to. Mister Customer ng Talibon, Bohol. Bali, itong order ni Mister Albiso Bisel mga brad, dalawang M C B D twelve loaded at isang mixer. So nandun pa po sa loob ang mixer nito.